Ito lang yan guys. Ito guys is China-China lang to guys. So ito double siya. So nabili ko to ng, so medyo malakas na rin siya. Pwede na rin mak-
Please subscribe to Reggie Fish and Fun.
Hello, what's up mga kahabi? And for today's video ay uh, ituturo ko sa inyo ang ginagamit ko kapag nag-run out or uh, walang kuryente. So, so ito yun guys, no? Power bank at saka ito U S B air pump. Simple lang, saksak lang dito. Yan. Tapos gagana na. Tsaka mura to ikumpara sa mga uh, kung meron kang power bank, uh, mas makamura ka nito kasi uh, mabibili mo lang to around uh, one twenty kung double pump. So sa Shopee. So ito double double ano to siya guys, uh, double hose. So meron ding single hose nasa around uh, seventy to eighty. Kung mag-sale is mga sixty pesos lang. So magagamit mo siya kung meron kang ano ito, power bank. So kung wala ka namang power bank, bili ka na lang ng murang power bank. Meron namang tag one hundred twenty niyan. So macha-charge mo na lang siya. So yan. So in case of emergency, so ipapakita ko. Ito lang yan guys. Ito guys is China-China lang to guys. So nabili ko lang to ng mga one hundred twenty-five. Meron na siyang five thousand M H A pero tatagal din naman siya kahit China-China lang. So ito double siya. So nabili ko to ng one eighteen, one twenty-five yata. So ayan. Tapos kita nyo naman malakas ang kanyang ano. Ayan. So medyo malakas na rin siya. Pwede na rin makasuporta kung magba-brand out. Especially kung ganito kadami ang coin nyo. So kailangan talagang uh, mag-invest ka ng mga simple method lang. Hindi naman to sobrang mahal kasi pag bumili ka naman ito, meron naman sa Shopee na mura, mga one hundred. Pero kung gusto mo yung original talaga, uh, nasa mga magsi-sale sila, mga seven hundred, eight hundred. So okay na rin kasi pang matagalan yon. So ito is tumagal din naman sa akin, ano, kinarge ko. Nagtatagal din naman to ng mga four to five hours. Ayan. Kahit one watt lang to. Ayan guys, so ito is one watt lang daw to. So double na siya guys. So magagamit mo talaga.
So kita nyo naman yung mga isda natin dyan. So kahapon nag, uh, tapos nating kakatapos ng katatapos lang nating mag ano, water change. So papakainin natin ngayon. Tingnan natin kung ano na ba, malakas na ba silang kumain. Yan guys. So yan guys, na nilagay ko lang dyan ang koi at goldfish. So hindi yan advisable guys ha. So sinanay ko na lang talaga sila dyan. Tapos make sure nyo na walang female na egg layer kasi pag mangingitlog ang uh, goldfish nyo, tsak susundan niya ng mga male na goldfish, tapos akalain ng mga koi na pagkain. Kaya yun yung uh, dapat yung iwasan. So for now, dyan muna sila nakalagay. Ayan guys, oh. Bilis silang umubos ng pagkain guys. So yan yung uh, benefits ng mag-water change ka, lalo na sa tag-ulan. Babaan mo konti ang tubig. So ang level niya is yan, oh. Nakababa ang level niya. Tapos sisigla sila kasi nagwa-water change ka eh. Basta tandaan nyo lang, pag malamig ang panahon, uh, mas nagaganahan, gaganahan sila pag nagwa-water change ka or nagbababa ka ng level ng tubig. Kagaya nito, bigla na silang sumigla. So yung mga koi natin dyan is, binili ko dyan is three to four inches lang. So ngayon meron na tayong mga thirteen, fourteen inches dyan. Merong black, no? Lumaki na yung black. Akala ko yung black is madidedo kasi nilagay ko yun sa uh, dating septic tank na hindi ginamit. Bali, ano lang siya, hinukay lang talaga siya. Tapos, nag, every tag-ulan is, ano siya, uh, mga four feet. So nilagay ko doon. Tapos naghihingalo. Binalik ko. Tapos nabuhay pa siya. Ayan, lumaki na. Mga isang ruler yata yan. So yung mga koi natin dito is ano lang, mga basic na koi lang talaga guys. Tapos kinokolekta lang natin na